So, ayan. Healthy healthy na ang aming gulay. Ayan. So, malalago na yung aming talong. O, diba? Look at this. Ayan. O, diba? Parang kailan lang. So, ayan na sila. Ah, diba? Masyado nang siksikan ang kanilang place. So, kailangan na naming dagdagan ng lupa para patuloy na yung kanilang paglago. Yung aming sili na namumulaklak na. Tcharan! O, diba? So, yung isa matutuluyan na ata. Ayan. Ito yung isang magandang sili ulit. Pechay na nakahangin. Ayan, konting-konti na lang. Ah, diba? Mag-harvest na tayo ng pechay. So, may namatay pa. So, meron tayong kalaban. Merong kalaban yung aming pechay, oh. Tingnan nyo naman yung isang ano. Saan na ba? Oh, kinain niya yung isang piraso. Oh, pati yung bago naming talong, ayan na din. Oh. Maganda na ulit. Lalo naman yung aming kangkong doon, oh, di ba? Mangunguha naman kami ng lupa dito sa baba kasi yung aming mga talong na nakahang ay kulang na nga ng lupa. So sabi ni Habi, dito na lang daw kasi dito ay tuyo na nga yung, ay tuyo na. Ang tawag doon?
Decompose na.
Yan, compost na yung ano. Gawa ng may mga kasama na tong mga
Poop.
ano ng manok at saka itong ano ng palay. Ito siguro sa ganito lang din, oh.
Mas okay to.
Kaya itong kukunin ni Habi. Dahil maglalagay kami ng lupa sa aming gulay.
Saluan natin ng kaunting ipa.
Bago, oo, op.
Oh, panggatong.
<laughs> Ayan, panggatong na yan.
Unahin muna yan. Para
<laughs> Unahin daw muna yung panggatong. So, commercial, panggatong.
panggatong muna.
<laughs>
Kaya, sabi nga niyan, unahin mo muna yung nalalaglag
Bago yung nasa baba.
nasa baba.
<laughs>
Para walang bukol.
Ay, diba? Kalaki ng panggatong yan ah.
Parang si Juan tamad lang. Nag-aantay lang ng bayabas na nalalaglag. Ganyan lang.
Oo, wag na yan. Ano ba naman talaga to naman, oo. Yung nakaano pa talaga ang
Kukuhain.
hinahalukay eh. Meron pa yun, oh, dalawang sanga pa. So, ayan oh, yung dalawang sangang yan, ayan, tuyo na rin yan. So, aantayin na rin <laughs> na lang namin yung maputol. So, nakaabang na naman sila.
Hindi kasi kami basta naputol dito ng kahoy, guys. Kaya, ginagawa na lang namin ay nag-aantay ng ano, ng relief.
Nahuhulog. Ah, nakaabang na yung mga manok, oh.
Yung nakaabang. Iipon ko na. Pinaano pa.
Yung inipon mo, kinakalat ulit.
Ganyan sila kagaling. Wala yung laman. Ito ka lang.
Nag-aabang, baka sakali. <laughs> Baka sakali daw meron.
Kinuha nyo na yung laman yan. Kinuha nyo na. Kaya nga nakalabas siya. Uy, may pupo.
Yan ang mataba na yan dyan.
Kaya nga, kinuha ko yung pupo. Para fresh from the farm.
So dapat kasi nalalagay ito ng harang
Sino maglalagay ng harang?
na nakasako
Sino maglalagay ng harang?
yung lalaki. Kasi yung lalaki natulog-tulog. Kagaya dun sa babae. Patulog-tulog.
Hoy! Dalawang araw lang dahil may sakit ako nun. Okay na yan.
Okay na siguro to. Dali mo na yung <clears throat> aking pala. Pala is life.
Oo, at maghahalo ka pa din. Kukuha ka pa ng ano? Ng coco peat. Coco peat pa, mahal.
Na. Na.
Kaya lang, andyan yung kalaban ko, aba. So, ano yung gadsa namin? O, tingnan nyo naman, ang lalaki na nila agad. Oh, sige, sige.
Na.
<laughs> Coco peat! Hindi ka kukuha.
Pasok ka muna. Hindi pangawa mo dyan, pumasok ka muna.
Aray ko. Aray ko. Inaamagayo na naluan, oh. Dado.
Halo nga ni dyan, makuha dyan.
Hindi, oh, sa paril-paril na ini.
Hindi ka nga ni makuha ni mga halo.
Yan. So, maganda kasi yung lupa dito. So, ako lang taga-video ngayon, ha. Taga-video lang ang ganap ko. <laughs> Taga-video lang ako, Daddy, ah.
Mahirap kasi mga lakal dito. Grabe mga tibo. <clears throat> Daming tibo guys.
Habang busy nga ang aking asawa sa paghahalo nitong lupa at nung kinuha namin, abay busy rin naman nga akong magchismis dito sa aking ate gawa ng tumawag. Kaya ang aking ganap ay taga-video lang. So ganon. At hindi ako pwede dyan sa sobrang init. So mga around ano na kasi ata to 10. Kaya ano na talaga yung init. Litaw na litaw na. So yan yung pinandagdag na lupa ni Habi sa aming mga tanim na gulay, ang mga nakahanging, gawa nga ng kalahati lang yung una naming nilagay. So dahil lumalaki na sila, so mas kailangan na nila ng maraming lupa para maraming nutrients yung kanilang kuha, lalo at malapit na nga rin mamunga yung aming mga tanim. Kaya busy na si Habi na maghalo nitong lupa. So, eto yung mga lupa na galing lang dito sa pinagtayuan namin ng unang bahay. Tapos, may semento yan, gawa ng yung pinakaunang tumira dito. So, naging babuyan itong place na yan na pinaghahaluan ni Habi. Kaya may semento yan. Tapos, yung mga lupang naipon dyan, siguro gawa na rin ng, syempre, paulan-ulan, eh mataas yung banda sa may bahay namin ngayon. Kaya siguro yung mga na, ano na, yung mga naanod na ng tubig. Tapos, naging ano rin yan, parang ang tawag nun, yung pinag-anuhan ng uling. Kaya maganda talaga yung lupa. Yun nga lang, eh merong mga bato-bato. Kaya yun yung tinatanggal ni Habi. So, hinaluan niya lang yan ng coco peat. Tapos yung galing dun sa may manuka na may ipa ng palay. Kaya napakaganda. So, hindi nga lang nakapag-video si Habi nung paglagay niya ng lupa sa mga talong, dun sa mga hanging gulay namin. So, yan yung pinagkuhanan ni Habi.